Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikalimamput anim na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya at salaping papel mula sa lungsod ng Parañaque sa halagang dalawang daang piso. Kahalintulad na halaga rin na aking binili sa lungsod ng Taguig noong ikapito ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Aking nakalimutan na ang mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque ay aking binili noong ikalabing dalawa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Maligayang ika-isandaan at dalawamput limang araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Dumako na tayo sa mga salaping papel. Unang salaping papel, India. Makikita sa harapan ang bayani ng India na si Mahatma Gandhi. Gayon din ang sagisag ng Bangko Reserba ng India. Ito ay mayroong denominasyong dalawampung rupya. Sa likuran, makikita naman natin ang isang parolang ito. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't pito. At ikalawang salaping papel, dalawampung rupya muli, Mahatma Gandhi sa harapan at ang sagisag ng Bangko Reserba ng India. Sa oras na ito, makikita natin na mayroong sagisag o simbolo ng rupya na wala rito sa isang salaping papel na ito. Ito ay unang inisyu noong taong dalawang libo't sampu. Ito noong dekada nobenta. At sa likuran naman, matatagpuan naman natin muli ang isang parola. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't labing dalawa. Ngayon patungo naman tayo sa mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque. At ito ang Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Walang marka, gawa sa Philadelphia. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't apat. Sa likuran, makikita naman natin ang isang agila. Ito ay mayroong denominasyong isang kapat na dolyar. Ikalawang barya, Estados Unidos muli. George Washington sa harapan, mayroong markang D, gawa sa Denver. Ito ay gawa naman noong taong labing siyam siyamnapu't dalawa. Sa likuran, makikita muli natin ang isang agila, isang kapat na dolyar ang denominasyon nito.
Patungong timog mula sa Estados Unidos, Mexico, makikita sa harapan ang pinakagitnang bahagi ng kalendaryong Mayan. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't pito. Mayroong markang M O, gawa sa Mexico. Sampung piso ang denominasyon nito. Ang mayroong dalawang uri sa baryang sampung piso ng Mexico na inisyu noong taong dalawang libo't pito. Itong J ay normal na alignment para sa mga beads ng kanilang barya. Samantalang itong nakalagay na L ay arrow daw o isang variant. Sa likuran, sa harapan pala ito. Sagisag na Mexico na mayroong nakalagay na Estados Unidos Mexicanos. Ikaapat na barya, Mexico muli. Makikita muli sa harapan ang sagisag na Mexico. Sa likuran, pinakagitnang bahagi ng kalendaryong Mayan. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing walo. Mayroong markang M O, gawa sa Mexico. Sampung piso muli ang denominasyon nito. Ikalimang barya, patungo naman tayo ng Europa, nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring George ng Ikalima. Sa likuran, makikita naman natin si Britanya na nakaupo, na ginamit na ang disenyong ito mula pa noong ikalabing walong siglo. Ito ay gawa noong taong labing siyam tatlumpu. Isang penike ang denominasyon nito. Patungo naman tayo sa Asia at nandirito na tayo sa Taiwan. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani, isa sa mga bayani ng Taiwan na si Chiang Kai-shek. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing isa o sa petsa ng mga Republikanong Intsik, ito ay isandaan. Ito ang isa, ito ang kopong, ito ang kopong. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito. Limang dolyar ang denominasyon nito. Bumalik muli tayo sa Europa at patungo naman tayo ng Hungaria. Makikita sa harapan ang isang uri ng bulaklak na tinatawag na Hungarian Iris. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't lima. Sa likuran, itong disenyong ito ay payak lamang. Dalawampung forint ang denominasyon nito. Mayroong markang B P gawa sa Budapest. At ang pinakahuling barya, Australia. Matatagpuan sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing lima. Sa likuran, makikita naman natin ang limang kangaroo na sabay-sabay na tumatalon. Isang dolyar ang denominasyon nito.
At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa lumista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. Matatagpuan naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandito na lahat ng mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing dalawa ng Hunyo taong dalawang libo dalawampu't tatlo. Sapagkat dalawang salaping papel na ito mula sa India ay pare-parehas lamang, tumungo na agad tayo sa mga barya. Ang pinakamagandang mga barya para sa akin sa kabanatang ito ay walang iba kung hindi ang itong sampung piso ng Mexico, isang penike ng Nagkakaisang Kaharian, at isang dolya. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikalimamput pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.